Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Kasado na bukas, September seventeen, ang unang araw ng bar examinations ngayong taon na gaganapin sa labing apat na local testing centers sa buong bansa. Sa datos ng Korte Suprema, mahigit sampung libong examinees ang inaasahang lalahok dito. five thousand eight hundred thirty-two dito ay first takers habang four thousand nine hundred eighty-four ang retakers. Matapos ang unang bahagi ng pagsusulit bukas, sunod itong idaraos sa September twenty at sa September twenty-four na siyang huling araw ng exam. Inaasahan na ang pinakamalaking saklaw ng eksaminasyon ngayong taon ay Remedial Law, Legal and Judicial Ethics with Practical Exercises na may twenty-five percent. Sunod ay Commercial and Taxation Laws at Civil Laws na may twenty percent at iba pa. Samantala, ayon kay Supreme Court Associate Justice at Chairperson ng twenty twenty-three Bar Exams na si Ramon Paul Hernando, nasa two thousand five hundred seventy-one na bar personnel ang nakadeploy sa buong bansa para sa pagsusulit. Para naman sa examinees, maaaring mag-antabay ng mga anunsyo mula sa official website ng Supreme Court. Mahigit apat na pung libong sako ng smuggled na bigas na nagkakahalaga ng forty-two billion pesos ang kinumpiska ng Bureau of Customs, Port of Zamboanga sa isang warehouse sa Zamboanga City. Nadiskubre ang kontrabando noong pang labing walo ng mag-inspeksyon ang B O C sa bodega kasama ang Coast Guard, Intelligence Group, Task Force Aduana at Marine Battalion Landing Team eleven. Nagpresenta naman ang kinatawan ng may-ari ng mga produkto ng import documents, pero nang isailalim sa verifikasyon, lumabas na marami itong discrepancies, kabilang na ang pagtukoy sa klase ng bigas na inangkat. Nitong Setyembre na inilabas ng B O C ang Order of Forfeiture para sa mga produkto dahil sa paglabag sa Rice Tariffication Law at Anti-Agricultural Smuggling Act. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.